Sa mga naghahanap ng papasyalan ngayong long weekend, meron daw kayong pwedeng puntahan sa probinsya ng Bukidnon. Magbabalita si Mon Gualvez.
Parang bunganga ng bulkan ang porma ng Lake Apo sa Barangay Guinoyoran, Valencia City sa Bukidnon. Pero paglilinaw ng namamahala sa Crater Lake,
Hindi naman active, wala namang something na gas or very peaceful naman. At saka yung neighboring, may mga neighboring na lakes din and uh, volcanic uh, formation. Kaya Crater Lake, baka Crater Lake yung tinawag.
ito raw ang pinakamalinis na lawa sa probinsya, swak na swak pa sa naghahanap ng nature getaway.
Pagdating mo dito, talagang makakaptivate ka sa serenity ng lugar. Kaya minimaintain namin yung cleanliness, yung serenity, para ma-enjoy naman ng lahat ng visitors.
Isa sa nakakabilib dito, etong mga cottage na pang sampung tao. At pwede na rin sakyan ninyo hanggang sa gitna ng lawa. Apat na raang piso ang upa sa kada cottage. Pero bago makasakay dito, mahigpit ang orientation ng mga tour guide sa mga turista. Bawal magkalat, magsugal, maglasing, pati malalaking speaker. Pwede naman daw magdala ng pagkain para sa mga nagtutungo sa gitna ng Lake Apo, basta disiplinado. Pinapayagan namang lumangoy dito sa may Lake Apo pero dapat nasa gitna na mismo ng lawa at required magsuot ng life vest. Umaabot kasi ng hanggang eighty-five feet ang lalim nitong lawa. Naglagay na rin ng picnic area at coffee shop ilang metro mula sa Lake Apo na idineklara bilang ecotourism zone. Pagmamalaki ng namamahala rito, mayroon ding sewerage treatment plant para mapanatiling malinis ang lawa. Kaya ang mag-asawang sina Dan at Joe Dayalo na galing pang Iloilo, solve na solve daw ang first time na pagbisita sa malaparaisong lugar.
Parang ano lang siya, chill place kasi parang mountain lahat, um, escape from the ano siguro, hustle and bustle of the city.
eighty-five pesos ang entrance fee sa Lake Apo na napupunta para sa pangangalaga at pagpapanatili ng kalinisan sa lugar. Bukas ito sa publiko araw-araw mula alas otso ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.